Kaya tinan ko kasya.
Swak ba? Swak?
Medyo sakto lang, be. Sakto lang, be. Ayan, guys.
Thank you.
Huwag kang nang pamanya, di naman lahat ay maaakit mo sa osos mo. Huwag kang nang pamanya.
Uy, putong inan to, isa lang.
O bakit? Ano isa lang? Ito, bibili pa kami dyan.
Uy, anong bibili ka ng bra?
Sukatan mo nga kami, Papa Star.
Ng bra? Ah, na.
Oo. Ano kayang...
Hawak mo nga to. Hawak mo nga to. Susukatan ko ng bra to.
Ano kayang sukat na?
Ito.
Kasha.
Kaya tinan ko kasya.
Swak ba? Swak?
Medyo sakto lang, be. Sakto lang, be. Ayan, guys. Ang galing.
Thank you.
Ayan, ayan. Pero, ah, walang bilihan yan.
Ganda to. Ano ba yan?
Isa lang naman pinabibili ko sa inyo eh.
Isa lang ba? Kala ko buong outfit.
Oo, bagay sa ito. Pwede yan.
Ayoko yung gusto ko yung team.
Eh, kapatid, ang ganda ng ano ah. Ng mga namili kayo ah. Lagyan niyo na yan dyan, oy. Small ka lang talaga? Di ba large yan?
Para fit.
Ah, pero large to, di ba?
Sakto lang. Depende sa kamay mo. Patingin yung kamay mo. Ah, large ko sa'yo.
Ah, large ka, large, large, ah, large. Kung tumawa dyan, kapatid, kapatid ka. Ha?
Kita ng kapatid ng mga kalokohan.
Ha? Huwag ka ng ano dyan, ha?
Hmm.
Uy. <laughs>
Namimili pa siya, huwag ka magulo.
Nagfo-focus ako dito, wag kang
Wala na, tang ina, may, may music video tayo, dalhin niyo na maglakad. Delikado kayo mga.
Timer ba to? Wala ka naman sinabing may
Bakit? May sinabi ba ako? Sabi ko, isa lang naman.